Ayan mga idol. May bumukol na ano yun, oh. May bumukol na buto dyan sa may balikat ko sa kaliwa. Ayan, nakikita nyo mga idol. Dahil na-aksidente ako kanina, ito yung sugat ko pa. Ngayon patatalian ko sa anak ko. Yung isang balikat ko, ayun oh, napapansin nyo mga idol. Ayan siya, nakabukol na bilog. Napakasakit po niyan, di ko maitaas. Sige na James, talian mo nito.
Paano tatalian yan?
Sige, ganunin mo. Ganyanin mo lang. Isakto mo dyan sa may bukol na yan. Oh.
Anong bukol? Saan?
Dito, oh, sa may, ayan oh, hindi mo nakikita.
Hindi.
Hindi mo nakikita, ayan oh.
Ito oh.
Oh, ayan. Yan. Yan na nakabukol. Buto yan, umusli.
Paano ko tataliin?
Eh, ano mo dito sa ano mo, sa ano ko, sa sinto. Sige, di ko maiangat. Di ko maiangat. Grabe, solid ang sakit.
Diyos ko.
Ah,
Ang dami mo ano.
sakit. Yan.
Parang,
Papaano ko para isakto mo dun sa ano, sa
Diyos ko.
yan. Tapos balik-balik mo yung ano, yung higpitan mo. Yan, sige.
Oh.
Sige pa, higpitan mo pa. Para ma ano.
Wala na, hindi na ano.
Ibalik mo, iikot mo yung sinturon. Ah, super ang sakit mga idol. Di ko maano.
Paano ko ikot?
Itali mo dyan. Isakto mo dun sa may bukol na bumukol na buto. Yan, sige. Sige. Pakahila mo tapos ikot mo. Ah, grabe ang sakit. Sige, ikot mo. I-ano mo na yung sinturon, itali mo na. Itali mo na siya. Iikot mo yung sinturon.
Paano ko nga iikot?
Di mo alam yung pag ganon?
Oo, ito na.
Isakto mo dyan sa may ano, dyan sa may buko, bumubukol. Yan. Sige. Igaganyan. Yan, higpitan mo. Ah, grabe ang sakit.
Tin, nakikita ang mata ko. Hindi. Ako, pumipikit ako, hindi. Hindi.
Ayusin ko nga. Ito ko lulusot.
Laparan mo konti.
Yung pagtali mo, ilapad mo na. Wala kasi tayong binda eh. Kung may binda sana tayo, maibabalik yan. Yan. Sige. Itabi mo lang. Yan. Sige, yan. Huwag mong pakaano, masakit. Super. Huwag mo nang yan, oh, ipit mo na lang sa may sinturon. Yan, ipit mo na lang dyan. Ah, grabe. Para akong ano tuloy. Para akong manok. May sugat pa ako dito mga idol. Yan, oh. May bumaon dyan na matulis na bagay. Ayan. Pero ang iniinda ko talaga yung shoulder ko mga idol. Super ang sakit niya.